A day in my life as a full-time content creator mom. Tara, samahan niyo ako. Kinahaponan na nga ito, mga mare, at nagpunta nga kami sa mall at ito yung naabutan naming pila. Napakahaba ang pila sa Movie World. At manonood sana sina kuya at ate pero hindi na sila natuloy kasi ang haba-haba ng pila pagbili pa lang ng ticket. Kaya napag-isipan namin na maglalaro na lang ang mga bata sa play area at eto na nga si Aling Maliit. At tamang talon-talon na naman si Kuya rito at kasama nga si Mare, Mareng Nox. Sige, maglaro lang kayo, talon lang ng talon. At eto nga yung favorite spot ni Aling Maliit dito sa luto-lutuan. O, tignan niyo naman, o, nagluluto na daw siya. Feeling ko talaga chef to paglaki. Pati ba naman yung mga kaserola ko dito sa bahay, pinapakialaman eh. Ultimo mga kutsara at mangkok, pinggan. Dito nga rin si Kuya at Mare, ayan. At sinamahan ko na nga si Aling Maliit at nagluto-lutuan na kaming dalawa. At ayan, may naghahakot na ng gamit dito sa kabilang bahay. At eto nga, mabalik nga tayo sa pagkabata ko at eto rin nga ang hilig ko noon, luto-luto. At kaya nga magaling na akong chef ngayon, char! Siyempre, kapag gugustuhin mo namang matuto, matututunan mo din lahat ng yan, di ba? Swerte nga ngayon kasi mapapanood mo lang yung mga tutorial, makakaluto ka na ng masarap. Bibili ka na ng mga kakailanganin sa pagluluto, tapos panonoorin mo ulit, then ganun. At ang sabi nga nila, kapag gusto, maraming paraan, di ba? Pag ayaw, marami ring dahilan. At eto nga, mabalik kay Aling Maliit, ayan, at may apron na siya, at meron din panyo yan, pero hindi ko na maalis kasi
napakahigpit yung pagkakatali. At ayan, gustong-gusto ni Aling Maliit. Wow! Ay, sobrang mamimiss ko to. At eto ang dalawang aso at pusa, dito na nga naman sila naglalaro. Oh, happy na, tulak later. At eto nga rin, pati matanda nakikipaglaro na din. Ayan. At ayan, tamang sakay muna sila sa train-train daw. At kung bata ka, talagang mae-excite ka dito kang sumakay dito sa mga train-train na to. At pati nga matanda, nag-iisip bata na. At ayan, overloading na yung train natin, mare. At eto nga, 60 minutes for 60 pesos. At ayan, tapos na yung 60 petot mo. At syempre, itatry din ng mare nyo, diba? Ayan, naging bata ulit tayo. Okay lang naman din, di ba? Maging isip bata tayo minsan. Minsan-minsan lang naman yan eh, di ba? At kasama din natin si Ate Shania. At ayan, thank you for watching. See you again on my next one. Bye!